Good morning mga idol kabubog. Ayan, nandito po tayo sa Honor Home Guiguinto, Bulacan. Bibili po tayo ng materyales mga idol. At ayan po ang mga materyales nila mga idol kabubog. Ayan, napakadami po yan. Kahit ano po hanapin nyo, nandito na po, kumpleto po sila. At ayan po yung mga tauhan nila. Inaasikaso na po nila yung order natin. At ito naman pong isa, tinatali na po yung kulong-kulong natin. Sila po mag-aasikaso dito kaya wala pong problema. Napakagandang bumili po dito. Napakasisipag ng mga tauhan at uh, mabibilis. Kaya siyempre naman, hindi naman mawawalan natin dyan yung mga bigay natin mga idol kabubog. Wala naman na uh, napakasarap na magbigay sa mga taong masisipag naman at tumutulong sa inyo. Tingnan nyo naman mga idol kabubog, oh, kinakarga nila yung mga pangarga natin. Ayan. At ayan mga idol kabubog, ayan, nakakarga na po mga idol. Oh. Ayan, medyo madami-dami yan mga idol kabubog na order natin na yan, ng mga materyales. Medyo malayo-layo nga lang mga idol kabubog, pero talagang sulit naman pag pumunta kayo. Kaya sa pag pumunta kayo dito, kailangan mga idol marami na. Marami na ang kunin nyo para di naman kayo malugi sa B I E. At ayan mga idol kabubog, palabas na tayo. Ayan, tapos na. Naasikaso na ng mga tauhan nila mga idol. Natali na nila at palabas na tayo mga idol. Ayan, medyo madami po ang um, pangarga natin mga idol. Kailangan na uh, dahan-dahan lang tayo nito kasi malayo-layo nga ang binilhan ko dahil dito pa sila sa Guiguinto, Bulacan at uwi pa tayo dun sa Marilao. Ayan na po mga idol kabubog. Hmm. Madami po yan mga idol kabubog. Uh, matte gray po yan mga idol. Yan po yung project ko dun sa bahay ni Boss Engineer John Corpus ng Valenzuela City. Ayan, shout out po sa iyo boss. Maraming salamat po. At nandito na tayo mga idol kabubog sa ating gawaan. Kakarating lang namin mga idol kabubog dito po sa ating uh, pangalawang gawaan dito sa display area natin. At nandito si Kabubog Louie at si Mano. Ginagawa na nga po na yung wuling dito po sa may gilid. Yung sa ibabaw mga idol, ano, sa labas kami naglagay ng texture. Yung bandang baba sa loob na kasi mahirap mga idol, nakadikit to sa kapitbahay. Yan po ang ginawa namin. At ngayon mga idol kabubog, nandito ko sa aking gawaan. Gagawin ko nga po yung frame ng signages natin na ipinagawa. Ayan, shout out po pala kay Jamie Bautista sa napakagandang layout ng aming tarpaulin. Thank you very much, madam. Ngayon mga idol, gagawin ko yung pinaka-frame niya para mamaya ikakabit na namin dun sa uh, ano natin, pangalawang pwesto sa labasan para naman magkaroon na tayo ng walk-in client. Ayan mga idol kabubog, samahan niyo ko mga idol kabubog sa paggawa ng ating frame ng ating signages.
Nandiyan na mga idol, oh. Hmm. Yan yung pangalan namin. Yan yung mga aluminum mga idol, oh. At ayan na mga idol kabubog, kinakabit na nila Kabubog Louie at Mano yung signages natin mga idol kabubog. Ayan po, nandyan naman si Tony. Ayan, tumutulong mga idol kabubog kanila. Ayan, dito lang po yan sa Villarica Road, Santa Rosa one, Marilao, Bulacan, malapit po sa Slaughterhouse. Yung pwesto ko po kasi nasa looban. Ngayon po, kumuha ko ng pwesto dito sa labas para naman po magkaroon tayo ng walk-in client dahil nga po nawala yung walk-in natin kasi nasa looban tayo. Kaya magkakaroon tayo ng display area dito sa labasan. Ayan mga idol kabubog, sa mga gusto pong magpagawa, punta na lang po kayo dito. Kapag nakapalo po kayo sa aking Facebook page, mayroon po kayong discount. Ayan mga idol kabubog, kaya ano pa hinihintay nyo? Punta na kayo dito para ipagawa nyo na yung mga sliding window, screen door sa inyong bahay. Ayan mga idol kabubog, hanapin nyo lang po ako mga idol.